Ayan, itong dalawa. Tara, let's go. Yeah. Kita tapa. Doon muna tayo, doon muna tayo. Ayan. Ayan sila. Ayan ito yung isa. Para naman makapasyal-pasyal din to. Kaya, tinagay ko sa bag ng ano, sa drawstring bag. <laughs> Di pa kasi ako nakabili ng cat. Ano, tawag doon. Yung carrier para sa kanila. Ayan. Lakad-lakad. Lakad-lakad muna sila. Walking. Yun dito merong ano. Si Chloe, okay lang naman siya. No, Chloe? Okay ka lang, no? Ayan. Lakad-lakad tong dalawa. Yung isa parang gusto nang pumupo. Diba? Ayan, dito may bakanting lote. Para ako may baby na naka, nakasabit sa ano, yung baby carrier. Ganun ang feeling. Ano? Anong tinitingnan mo dyan, girl? Wala man doon. Tao man yon. Tara na. Chantal. Let's go. Waiting na si Prado, oh. Maraming nagtatanim dito. Meron ng mga nagtatanim dito, oh, sa bakanteng lote. May tas gagamitin nga naman nila, di ba? Kaysa naman sa nakaano lang na ganyan. Pwede gamitin na lang. Tama. May tama ako, di ba? Yung dalawa na to, hindi alam kung anong gagawin. Lakad, lakad. Yan. Walk, walk, walk. Walk, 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 walk. Ay, pero so, God bless you. Ay, wow. Tara na. Yan, lakad-lakad lang po kami. Lakad-lakad. Ayan yung mosque ko. Ayan yung mosque namin dito. Ayan yung kapaligiran ng Ezdan thirty-three. Ayan. Ito, building three. Ay, building two pala to. Building three yung nasa likod. Mm-hmm. Tapos, syempre, pagkatapos yung sa amin. Syempre, pagkatapos ng three, four. Diba? Hmm, tingnan nyo naman. Isa doon papunta, yung isa doon, doon papunta. Saan ka naman? Hmm. Tapos ito, ganito yung itsura. Mukhang kawawa pero hindi naman.
Tara. Tingnan mo. Saan kayo pupunta? Hmm, nakakita ng pusa si Prada. Meron naman akong pusang kasama. May ibang gusto pa tong si Chantal eh. Siya yung nanghihila, guys. Ayan eh. Nanghihila yan eh. Mm. Hinihila ako. Saan mo gusto? Ayan yung kapaligiran. Ayan. Itong dalawa. Iba yung gustong puntahan. Hmm. Ihi ka lang dyan. Iba pa yung gusto mong place. Tara na. Mahangin. Mahangin ngayon. Kumusta ka naman dyan, Chloe? Hmm? Kumusta ka naman dyan, girl? Okay ka lang? <laughs> O, tara na. Imbestiga ba itong si Chantal? Umuso muna. Ngungudngud na dyan sa ano, sa floor. Tara na. Doon tayo, doon tayo punta. Ikot tayo. Nahilo na ba kayo, guys? Ayan. Ayan si Chloe. Chloe, say hi! Hmm, tara kita. Tingnan mo, hindi niya alam kung saan niya gusto mo pumunta. Dito talaga kahit kailan may sariling mundo. Hmm, walk na, walk. Hmm. Di kayo magpo-poops? Hmm? Kayo magpupupo? Hmm. May mga ano dyan, Prada. Dito ka. Hmm. Hmm. Mga marites din kayo eh. Makarinig lang kayo ng tunog. Siguro ano yun, papabox nila yun. Lalagay ka nila sa loob. Tara na. Doon, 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 doon tayo. Pupo muna kayo. Let's go. Pupo muna kayo. Pupo. Pupo muna. Tapos pasyal. Pupo, pipi. Pupo, pipi. Hmm. Pupo ka na, Prads. Tapos lakad tayo. Hindi na.
Hmm, diba? Ayan o. Kakatapos na ng trabaho. Ayun, may itim na pusa. Hmm, makita niyo yung Prada. Dead ma lang. Pero minsan, pag ano, bigla ka lang hahatawin ni Prada eh. Ayun, sisibat at ano. Ayan, dito sila madalas. Diyan ko sila madalas pinapadumi. Oh, ayan ang sinasabi ko eh. Pati si Chloe na ano eh. Magulat eh. Sorry baby, sorry. Prada. Be nice. Walk na walk. Pupo na ka. Sige na. Pupo ka na. Ayan. Sayang, maganda sana to kung gawing garden nila, no? Tapos, pwede mag-upo-upo. Kaso, mamamatay lang din kasi yung mga halaman pag tawag dito, ayan, may mga birds sa taas. Mamamatay lang din pag summer. Kawawa yung mga halaman. Kaya yan, ganyan lang pag ano, pag winter. Winter or medyo malamig ang panahon. Mas okay. Mm. Mm. Kinukutkot mo dyan. Mm. Diyan pa siya dumumi. Meron siya naamoy na mabango. Ewan ko ba kung ano yung naamoy nila para makapagpadumi sila. Ikaw, ano masasabi mo, Day? Hmm, di ba? Ha? Wala? May masasabi ka? Ano masasabi mo, Chloe? O, ano, Chantal? O, tapos na si, Shan- si Prada. O, ikaw naman. Hmm, tara, ikot pa tayo. Isa pang ikot bago ko kayo labas sa main road. Kasi, pag minsan, pag nasa main road kasi sila, guys, ano, doon pa sila <laughs> magdudumi. Pero nahihiya naman ako sa mga taong naglalakad. Lalo na to, hindi pa naman to nagdudumi ng ano, nagdudumi sa, tawag doon, nagdudumi sa, sa may damuhan na ganyan. Gusto niya sa, sa ano, sa flooring. Arky. Arky Kati. Ayun o. Oh, meron mang-, merong ano dito guys, o mga tanim. May tanim na tanglad ba yan? Oh. May sili din doon. Mm-mm. Tara. Magwo-walking kami na Chantal eh, Prad, eh, Nikki, eh, ano ba yan? Ni ano, hindi ko na kayo sasama. Paumbutin lang natin ng fifteen to. Here, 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 here.
Tingnan mo naman. Saan kaya kami dadalhin na tong dalawa na to? Sarili silang mundo, guys. Anyways, okay naman. Nakapagpupuno na si Prada. Kaso si Chantal hindi pa eh. Delicates, delicates. Hmm? Ano, ate girl? Hmm. Sama ng tingin mo. O, dito na tayo dadaan. Ayan, dito din may mga tanim, guys. Oh. Ah, parang coco peat ang ginamit dito. Oh. Ayan, may sili dito. Oh. Kamukha ng sili ko dati. Ganyan siya. Ano? Ayan yung bunga ng sili niya. Oh. Ayan, oh. Daming bunga ng sili. Hmm. May ampalaya. May sili pa din. Ito siling mahaba-haba. Siling labuyo. Lakad, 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 lakad. Tapos may ampalaya ulit. Ayan. Sana walang tao. Kung may tao kasi, siyempre iwasan mo pa yung tao. Dahil mahiya ka. Kasi itong dalawang to, minsan makulit. Mm. Dito tayo sa, ano, sa gilid lang tayo, guys. Para wala tayong maanong tao. Ikot ko na yung dalawa. Mm. Tingnan mo to. Yan, ganyan siya. Pag meron siyang gusto, hihinto siya bigla. Ganyan to eh. Meron siyang sariling mundo. Ano na? Ikaw, ano na dyan? Hi naman kayo sa akin, ano, tigyawat. Hmm. Ano na? Walk, walk, walk. Walk na. Walking pa rin kami. Ayan, yung dalawa. Ewan ko. Ito naman.
Hmm, sige, amoy-amoy kayo dyan. Sige lang, amoy-amoy. Huwag lang kayo mag-uuwi ng mga may ano, mga tinik. Tapos di kayo makalakad. Hmm, ihi. Ihi na naman. Hmm, gagaya naman yung isa. Ewan ko ba, gaya-gaya tong si Prada. Pag nakita niya umihi yung isa, ihi din siya. Mm-mm. Eh, ikaw? Ano? Anong paki mo dyan? Musta ka naman? Hmm? Musta ka naman? Dead ma lang? Ano, hirap ka na? Hirap ka na ba, be? Hmm? Ayaw mo na? Ayaw mo na? Pasyal pa tayo eh. Walking pa yung dalawa oh. Nag-enjoy pa nga yung dalawa. Hmm. Ito si Prada, saan naman manghihila? Hindi ka pa pupupo, Chantal? Ah, Chantal, di ka pupupo? Pumupo ka na kaya? Para ano? Very good. Sige na, pumupo ka na. Para very good, very good ka. Hmm? Ayaw pa niyang pumupo. O, sige na guys. Uuwi na rin kami. Nagdidilim na. Bye! Thank you for watching. God bless everyone.